Good morning mga ka-vlog! Punta muna ako sa garden ngayon. Check ko yung mga tanim ko, lalo na yung talong. Ayan, ang dami nang na tumubong damo. Linisin muna natin para makahinga yung mga tanim. Ang sarap talaga pag garden, nakaka-relax. Yan ay bagong baha kami dyan. Ilang araw lang. Kaya gusto kong linisin yung aking talong. Dahil nga kawawa naman kami kung hindi ko nagkatumba lahat-lahat yung mga talong ko. Ayan, natumba nga dahil sa mga baha. Hindi lang hanggang tuhod, hanggang baywang ang tubig dyan sa aking mga taniman. Kaya kailangan kong linisin muna para mabuhay yung aking talong. So ayan yung aking <laughs> damitan na sabit-sabit pa dyan. Napatawa tuloy ako. Kaya kailangan natin linisin muna na yung ano natin talong. Kaya kailangan magtiyaga. Tiyaga-tiyaga lang. <laughs> Natumba tuloy ako dyan. <laughs> Ay nako. Ayan, na out of balance lang. Sorry po. Ayan, ano lang tayo dyan. Kaya nako. Siguro nga dahil sa namumroblema ako sa aking talong at ay siguro napatumba tuloy ako eh. So ayan nga, lahat natumba yung talong ko. Sipag-sipag lang para mabuhay ang talong natin at para may ma-harvest ulit. So ayan nga, habang nandito na rin ako, kukuha ako ng talbos ng kamote. Fresh na fresh. Oh, ito ang ilalaga ko mamaya pag pang-umagahan ko. Yan, nung bumaha, puro putik. Mabuti na lang at umulan, kaya nadiligan yung mga kamote ko. So ayan. Salamat sa Diyos naman at ay mayroon pa ring natirang mga ano, mga gulay. Eh, kung wala yan ay nako, gugutomin na talaga kami. Magugutom talaga kami. So ayan yung aking na-harvest. So yan ang ilalaga natin ngayon. Masarap yan pag umaga ang talbos ng kamote. So ayan na nga yung na-harvest natin na ano, talbos ng kamote. So ayan, simple lang, hugasan lang natin ang talbos, tapos ilaga ng saglit para malambot ang healthy nito, lalo na sa umaga. So ayan, nagpakulo na ako ng tubig. Yan, half cook lang dapat ang paglaga nito kasi para hindi mawala yung kanyang ano. Kailang So, ayan, ihalo-halo muna natin. Ay, nako, ang bagal naman eh. So, ayan, na ano na natin. Meron tayong kamatis. Isang kamatis kasi mahal ang kamatis ngayon. Isang bawang. Ihalo ang talbos. Siyempre, hindi mawawala ang ating bagoong. Yan ay bagoong ng Pangasinan. Number 1 ang bagoong na isda sa Pangasinan. Yan, lagyan na natin. Super sarap talaga yan. So, lagyan natin ng kamatis. Kamatis, hindi ba lemon? Lemon. Uy, kalamansi pala. Naalala ko tuloy na nasa Jordan ako eh. Laging lemon, walang kalamansi. Kaya nadadala ko pa dito sa Pilipinas. Kailangan kalamansi. Siyempre, hindi mawawala ang ating partner. Tuyo ang kapartner niyan. Kaya magprito tayo ng kaunting tuyo. Ang sarap ng lutong bahay pag ganitong simple. Pero sulit naman. So, ayan. Okay, kain muna ako, mga ka-vlogger. Salamat sa pagsama-sama sa garden morning routine ko. Like and follow para sa more simpleng living videos. Thank you very much for your watching. Sana nagustuhan nyo ang video ko. Ay, kain muna ako. Samahan nyo akong kumain. Sarap yan.
Ang dami ko talagang nakain dyan. Marami talaga akong nakain. Kaya sulit na sulit yung pagpunta ko sa garden ko na pinagpapawisan ako. Kaya napagod ako, marami akong nakain. Thank you very much for your watching and bye-bye. Sa susunod ulit.